Ayan guys, meron akong ayusin motor na Rouser one three five. Walang ilaw yung indicator. Ayan. Yung susi, walang ilaw. Ayan guys. Walang ilaw yung indicator. Ayan. Ayaw mag-start. Ayan guys. Titingnan natin yung ano, yung battery. Check natin anong problema ba. Bakit ayaw magkaroon ng ilaw sa indicator. Ayan guys. Itong tester ko guys, improvise lang to. Kaya nyo naman itong gawin, D I Y lang. Sanday lang ito gawin. Ayan guys. Tatap ko lang ito sa negative. Ayan. Ito tsaka yung positive. Ayan guys, walang ilaw. Wala. Ngayon, titingnan ko yung fuse niya kung may problema. Ayan guys. May putol. Putol yung ano niya. Nakakonect sa fuse. Yan o. Oh. Tanggalin ko guys para makita nyo. Yan. Putol. Kaya nalubat yung battery guys. Dahil yung rectifier hindi siya makapag-charge dahil naputol yung fuse. Yung ano niya, wire. Yan, yung nakapagdugtong papuntang battery, positive, positive line. Yan. Yan guys. Kaya ang rectifier, kahit di sira, ayaw makargahan yung ano, battery dahil putol nga yan. Ayan guys, palitan ko ng bagong fuse box. Ito yung magandang klase. Ito kasi pangit to eh. Pero original niya to. Yan ito guys. Palit na. Bali, lagyan ko na siya ng ano. Yan. Para di dumikit mga ground, para di magkaroon ng trouble.
Guys, pakita ko. Ayan guys, meron na. Umilaw na. Subukan ko muna ang start kung under na ito. May battery ng bago eh. Ayan, may ano na. Nako. May problema pa ito. Ayaw mandar. Check muna natin yung ano niya. Ayaw tumuloy-tuloy. Ngayon guys, check natin yung ignition coil niya. Yan. Eh, unahin mo. Yan guys, ang problema ito. Ito yung ignition coil. Ngayon, nangyari, ayaw na umandar. Natanggal. Yan. Kaya pala walang kuryente. Yan. Yan, ibalik na natin yan. Ayan guys, ibabalik ko yung lumang battery na wala nang ano, lubat na siya. Pag ginabit ko na to, magkakarga na to kasi naman yung rectifier di man sila. Ah, ah, andar na yan.
Ayan guys. Eh, dahil lubat pa yung battery ko, di ko pa siya pwede gamitin sa sa post start, ganoon. Ang gagawin ko ngayon, kick start. Ayan guys. Ayan guys. Umandar na. Ngayon, ayan, may busina na. Ayan guys. Nagkakarga na yung battery ko. Dahil naging maayos na eh. Pinalitan ko ng ganito, fuse box. Ito yung magandang klaseng mga lagayan ng box, uh, fuse. Yan. Tingnan nyo guys, kung paano nagkakarga yung ano ko. Para ko masabi na nagkakarga yung, yung battery ko. Ayan, dahil magbusina ako, may ano na yan. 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 Ibig sabihin, kumakarga na yung battery ko. Yan. Saka pag nag-ayos tayo ng motor boss na hindi na umandar, kayo na lang gumawa. D I Y lang. Ako lang naman. Ako lang din gumagawa ng sarili ko motor. Hindi na ako pupunta sa mga mekaniko eh. Kasi gastos lang yan. Ang gagawin nyo, kayo na lang gumawa para iwas gastos tayo. Ah, una nyo lang gawin dyan, gawa lang kayo ng improvise na test light. Yung ganito boys, oh. Ayan. Ito lang gagawin nyo eh. Kailangan kasi ito eh, para pag mag-ano kayo dyan, may test light itong mga battery, ganon. Kailangan nyo to. Eh, basta importante, mayroon kayong ganito. Yun lang, madali lang naman. Magkano lang naman ito pag ginawa nyo. Bibili kayo, may singkwenta, mayroon na. Kaysa magastos ka pa, magbayad ka sa mekaniko.